Hello guys, this video was taken last February 26, 2024, nung pinadalhan po ako ni Ate Grace ng biyaya ng big big surprise na balikbayan box. Thank you so much, Ate Grace, for the blessings and for the love. Hello Ate Grace, papunta po ako ngayon sa waiting shed kasi nag-text na po yung LBC. So sobrang unexpected blessings po ate. <laughs> Hindi po ako makapaniwala. So salamat ate sa blessings na pinagkaloob mo na naman po. Walang sawang pasasalamat ate. Salamat po sa sobrang pagmamahal niyo po. So yun ate, wala akong masabi kundi salamat po talaga. Unexpected blessing po. Thank you, thank you so much ate. I love you. So pumunta na po ako ngayon sa waiting shed dahil nag-text na po yung LBC at i-deliver na daw po ngayon yung bigay mo pong biyaya ate. Thank you, thank you so much. I love you. Pa-Christmas niya yan.
Ay, sana all talaga, oh.
Made from
Kami di Montejo, Cabanban. Sama na nga pa.
Oh,
Nakikita ko na ang Montejo.
Ay, sumat lang ya. Diyan nagpadala ito niya, ma'am, ya.
Oh, Jewel yung isa. Ay, Jewel yung.
Jewel yung.
Dito na, ma'am, hindi naman tayo.
Tan, kuya, ta. Pag meron
Thank you, thank you. At dapat lang tayo pahabol na ako. Sige,
Ay, thank you.
Yay!
Thank you, kuya.
Salamat, ma'am.
Ay, saan po?
Nagsalian niyo hindi kami dyan.
Sa Hawaii, kuya. Yan po si Tatay Fernando, ate. Iuuwi na niya.
Ah. Uy.
Ate Grace, muli, salamat po sa blessing na pinagkaloob niyo po. Thank you, thank you so much, ate. Walang sawang pasasalamat. Salamat po sa biyaya. O, APOKOY, say Mommy, I love you.
I love you, Mommy.
Mommy Grace, thank you so much for all the blessings.
Mommy Grace, I love you.
Salamat po ate sa pagmamahal. So, natanggap na po namin ate yung blessings na pinagkaloob mo po. Unexpected blessings ate. Thank you, thank you, thank you so much. We love you. Kiss mommy. Mwah. Thank you ate. So, i-unbox po namin ito mamaya ate. So, maraming maraming salamat. Thank you for the love. Mwah. Okay, so yan, mag-unbox na po kami. So, kasama ko po si Nanay, si Angel 2, tsaka si... Hindi ka makita si... <laughs> Si Angel 3. So yan ate, thank you for the blessing.
Kunay!
Maraming maraming salamat po ate. We love you. So i-unbox na po namin yung bigay mong blessings ate.
Kunay!
Pati si APOKOY.
Ang dami po si APOKOY tsaka si Mayumi.
Apo kung
Ewan ka.
This video taken last February 26, 2024. It was late upload dahil ibang phone yung gamit ko. This is a big big surprise from Ate Grace Amazing Yagz Channel. Hindi ko in-expect na papadalhan niya ako ng balikbayan box. This is the second time na nakatanggap ako ng balikbayan box dahil first na pinadalhan ako ni ate is nung nanalo ako ng paraffle niya. So yan ate, thank you, thank you so much po. Ang dami po para kay APOKOY. We love you ate. Thank you, thank you so much sa mga bags.
I love you so much.
Thank you so much ate.
Mag-thank you din daw si Yumi, oh.
Oh, thank you Mayumi.
Thank you, Mami.
Thank you Mami Grace.
Thank you, Mommy guys!
Oh, thank you Mami. Oh, dun din po si Nanay. Dami po day.
Thank you. Dahil sa binigay mo, anak ko. Thank you, ate. Love you.
Sobrang saya ko dahil napili ako ni Ate Grace na bigyan ng blessings. Not just for me, and also sa mga senior citizens, mga kapitbahay, pamilya, at ibang team ng Team La Union. This is a big big blessing na kailangan di lang ako ang maging masaya, kundi ang mga tao din na nakapaligid sa akin. To share these blessings to everyone na natanggap ko na bigay ni Ate Grace.
Thank you, Ate Grace, for the love sa pag-share mo sa iyong biyaya na napakadami. Sobra-sobrang salamat ate sa pagmamahal, sa tiwala, and for being part of your family. Sobra-sobra na po ang pinagkaloob mong biyaya sa akin, Ate Grace. Hindi sapat ang salitang salamat lang. Si Papa God na po ang bahalang magsukli ng kabutihang loob mo po ate, kayo po ng inyong buong pamilya, ng liglig, siksik at umaapaw na biyaya. We love you ate, salamat po sa lahat-lahat. Yung saya ko po that time ate ay hindi maipaliwanag. Madami ka pong napasaya sa biyayang binigay mo po ate. Sa biyayang binigay mo ate, nabigyan ko po lahat yung father side ko, family ni Tatay Fernando. At mother side ko po, sa pamilya ni Nanay Perla, mga kapitbahay at ibang team ng Team La Union. Nabiyayaan ko din po ang aking mga kapatid. At napasaya mo din ate ang mga seniors sa mga bigay mo po ate para sa kanila. Lubos na pasasalamat Ate Grace, bibihira po ang katulad mo po ate. Hindi mo po ako kaano-ano ate, eh minahal mo po ako. Hindi lang po ako kundi ang lahat. Napakabuti mo po ate ng sobra. Kaya muli Ate Grace, maraming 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 salamat ng sobra ate sa pagmamahal. So si Papa God na lang po ang bahalang magbalik po ng inyong kabutihang loob ate. Thank you, thank you so much. I love you ate. Mwah.
Pangatlong box, ate. Thank you, thank you, thank you. There's a lot of, wow!
Macadamia. Ang napanalunan ko na ay macadamia.
Si Mami Grace!
Oh, thank you, Mami Grace daw. Oh, halika dito, Mayumi.
Oh, alala. Wow, wow, wow.
Oh, thanks, say thank you to Mami.
Kasya pa.
Oo, kasya to. Thank you, Mami.
Thank you, Mami Grace.
Sisig.
Isuot ko dato.
Sa school.
Mama, isuot ko natin.
Oh, sa school, anak. Thank you, Mami.
Isuot ko natin.
Oo, mamaya suot natin.
And another for Apokoy. Wow! Pwede kang mag-design-design, anak.
Wow!
Oh, anong sasabihin kay Mami?
Thank you, Mami Grace.
Thank you, Mami Grace.
Kita niyo dyan yung Ate Jiwe! Tan! Tan!
And,
Tan tayo!
Palda lang. Ay, so, ni
wow, thank you, ate.
Gungun.
Binangikabil ko.
Di chocolate ni Mika.
Thank you, ate, for the chocolates.
Ay, intad na kayo.
Thank you so much, ate, sa pagmamahal. Oh, sis.
Thank you, Day.
Oh, yung Barbie lot mo na yaya.
Thank you, ate. Ah.
Ay, kabilang ka.
Yung Barbie lot mo na yaya.
Thank you.
Crisis.
Mo ako.
Day, para bumutin ko bag mo.
Thank you, ate.
Maya.
So, lahat po ng binigay mong blessings, ate, is ipagkakaloob ko rin po sa iba.
Crisis, crisis.
So, yan, ate. Sis, kunin mo na.
Tanda.
Thank you so much, ate, for the love.
Oh, shit. Sorry.
Hoy ka?
Ang dami.
Ilan hoy ka? Thank you, Mami Grace.
Oh, thank you daw po, Mami, sa damit na binigay mo kay Apokoy. And another one, anak.
Ano?
Another one.
Ang swimming!
Wow!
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 Kulang na lang dagat.
Ayan, may pang-swimming na si Apokoy. Thank you, ate. Thank you, Mami.
Thank you, Mami Grace.
Yummy!
Doon, doon kayo, garo doon mo kayo.
Grabe, ang dami.
Sis.
Lakma ako naman.
Wow!
Paampon na lang kami.
Shampoo and conditioner. Thank you, thank you so much, ate.
Paampon na kami.
Magpapaampon na daw po si <laughs> Angel 2 at Angel 3. <laughs>
Genesis dati.
Thank you, thank you, ate.
Anya dato? Conditioner.
Sis, oh. Tara na. Thank you so much.
Genesis.
Sabon. Thank you, ate. Ma.
Nagado kita kami inaan, itong bigay ko mo. Yung supporters na.
Thank you, thank you, ate.
Sa gagay salam.
<laughs> Sis. Thank you so much for all the blessings, ate Genesis. Ito na po, ate, lahat ng blessings na pinagkaloob mo po. Thank you, thank you, thank you so much ng marami, ate.
Aging gana pwede ko bang tada?
Walang sawang pasasalamat. Salamat, ate, sa pagmamahal. Yan ate, nandun po yung mga diapers. And then, ito po yung mga bed sheets, comforter, tuwalya. Then ate, thank you, thank you, thank you so much sa walang sawang pagmamahal.
Thank you, ate.
Thank you.
Mwah. We love you.
O, mag-thank you din daw si Apokoy at saka si Mayumi.
Thank you, thank you so much. Apokoy, Mayumi. Oh, say thank you to Mommy.
Thank you, Mommy Grace. I love you.
Wow. Ay, Mayumi.
Yumi, Yumi daw. Mayumi.
Mayumi, say thank
Thank you, Mommy Grace. I love you.
Oh, thank you, Mommy Grace.
Wow. Thank you, Day. Thank you very much sa blessing.
Kalimutan ni nanay.
Salamat, Day.
Yan, ate. Thank you, thank you.
Kinalimutan na maganda ilalim.
So, yan, ate. Itong binigay mo pong blessings, ate, is isi-share ko din po sa iba, ate. So, maraming maraming salamat, ate, sa blessings na pinagkaloob mo, sa walang sawang pagmamahal.
Gusto ko tayo doon, tayo tayo doon.
So, unexpected blessings po talaga, ate.
Ay, barbara.
And salamat din po sa mga bigay mo kay Apokoy. We love you, ate. Thank you, thank you, thank you so much. Salamat, ate.